Aso, guys. Sabi ko sa ano ba, staff doon, bakit sir ang dami niyong aso, baligya ba yan? Ban Sabi naman ng staff doon, hindi na yung baligya. Iniiwan lang sila ba? Naaday, naaday driver yung abot mo din sa nagbanha. Maatalas yung o- ano nito, tainga. Oh, come here! Go back! Come here! King! King! Sit down! Manang call you! Aki! Wa man agad. Tara to ah. Wa man agad. Tara akong silingan guys oh. Pakita kay lakaw. Biyaan ko. <laughs> Gibiyaan ko sa akong silingan. Mag-end na rin ako guys. Oy kay nakaduha na ko ka oras para magpunta tayo sa ano, ibang live or ibang premiere. Si si Emma. Emma G Channel guys. Don't forget eight thirty P M. Malapit na. Kasi ano na yata ngayon eh. Ang oras na ba karon? Alas siyete na. Ari ko dire sa duwaan ni Lucky. Ayun guys, tuloy ko yung kwento bago ako magtapos. Ang daming aso doon sa ano, parang center yan siya ba? Na magbabayad yung mga amo na iwan doon. Grabe ang lalaki ng mga aso guys. Mayroon doon na isang cage sila napakalaki. Apat yung laman. Isa lang daw may-ari noon. Grabe, sabi ko sa ano, bakit siya ang daming aso? Benta niyo ba yan? <laughs> Sabi ko ganun kasi nagtaka ako ba. Mga pusa, mayroon din mga pusa. Mga iniwan din. Yung mga amo nila ba na nag-ano, out of country or town. Tapos yung mga aso kakatuwa, may dalang laruan, may dalang kumot, may dalang unan. Nakakatuwa tingnan. Tapos yung iba maingay, yung, yung iba tahimik lang. Bawat may dating na mga customer. Kasi ano yun eh, yung ng store siya. Tapos store ng mga aso ba? Ay kanang tawag ito, parang may mga tinda pa mapagkain ng aso, mga vitamins. Tapos nandyan din yung kuan, may doktor, may doktor sa mga iro. Yun, maganda talaga siya kaso nga lang mahal. Kaya yun, doon ko na experience yung mga iba't ibang uri ng aso, ang gaganda. Mayroong aso doon na napakalaki, akala ko baka. Yung pang, pangalan daw ay ano, Sheltie.
Kasi may mga, tinanong ko ba sila, may mga pangalan din sila nakasulat guys, kung sino. Tapos may mga, tinatanong ko kung anong uri na aso nga. Bakit, anong aso yan? Parang baka, ang laki, ang laki ng tainga kaya kaluyloy. Sabi ko parang baka. <laughs> Sabi naman ng tao, ano yan, Sheltie. Tapos yung mga daming ano, kamukha ni Lucky, mga pure Korean. Mayroon palang Korean Pomeranian, ganyan. Pero ano nga sila, lugwa yung mata at saka pink yung ano, kanang balahibo, pink. It, ito si Lucky ay ano, kaya ganyan siya kasi hindi yan siya pure. Half yan siya. Kaya ganun yung kaganda yung mata niya. Marami nagsasabi doon, ay, ang gwapo! Mayroong matanda doon na ano, na naghawak-hawak yung tuta niya. Nilagay sa basket. Napaka-cute. Sabi niya, gwapo daw si Lucky. Dinala namin sa mall yan guys. Nakaw lang, hindi kami nagpaalam. Kami ni ate, pinasyal namin sa Mercury. Pero hindi makapasok yan, bawal yan. Daming ano sa kanya, nakipaglaro doon. Nilalaro yan siya sa mga mayaman. Diyan sa Rockwell. Sinama namin yan ni ate. Hindi alam ng mga amo namin, sinama namin. Pag wala sila. Kasi kawawa din eh, pag iwan dito. Kawawa din. Kaya minsan, ako ang magkarga sa kanya. Bigat na yan eh. Apat na kilos na yan. Mahigit pa. Siguro four and a half na yan. Kasi ano din siya. Mag two years na. Tigulang na yan. <laughs> Tigulang na yan. Kaya bumilog na yung katawan niya. Kasi hindi na siya baby. Yan o. Oh, nag, nagpabalkony na naman siya. Mag-end ako guys. Oy, napaantay seven ano oh. Seven, five people na aking bisita. Nakakaano magkuan. Nakakawili mag.